Actually, uh, as we're speaking right now, there's uh, an ongoing house probe, uh actually a minute uh, ago, uh, former Deputy secretary Gloria Mercado says you gave her envelopes containing 50,000 each from February to September 2023 when she was with the, or the Health Orchestra. Health Orchestrate positive uh, 30. a DepEd project, she believes it could be to influence her decision as well. Your response for it. Um, dapat siguro kung mag-akusa siya ng ganyan, dapat may papel siya. Tulad ng ako, mag ina ako, kasi masagot ako, hindi ko yung papel. Gloria Mercado is a disgruntled and former employee of the Department of Education. She was let go because of loss of trust and confidence sa Office of the Senate of the Una niyang ginawa, well hindi ko alam kung anong nauna, pero naka-strike po siya sa akin. Ang uh, una niyang ginawa, nag-solicit siya ng 16 million pesos sa isang kumpanya, on paper, using my name, without any authorization from the Department of Education. Ibigay ni Jesus ay naman na yan, yung na may yung kape. Pangalawa, noong nag-school visit ako sa Cebu, merong lumapit sa akin na teacher. Sabi niya sa akin, Inday Sara, masakit sa loob namin na mga teachers kami na nasa iyo. Tapos merong humahawak ng teachers, teacher items na wala dito sa aming probinsya o wala dito sa aming region. So, pinakwento ko siya. Iyon naman yung purpose ng aking mga school visit ko sa iba't ibang lugar. Kaya sa, so, sabi ko, one on one tayo, kanto mo lahat sa akin. And then it turned out, ang HR mismo ng Department of Education, our undersecretary, took ang teacher item from Region 7, nilagay niya sa central office for a non-teaching task. Ginawa niya ang executive assistant niya. Ang atelier nandiyan. Meron niyang paper trail. So, nung gumalita ko sa central office, tinanong ko, Totoo ba na meron tayo yung teacher item galing sa Region 7 na nandito sa atin? Totoo daw. Nasa HR. HR path mismo ang um, gumawa ng parang injustice sa teachers namin sa field. So, on that second point, um, hindi ko na ilalampas. Sinabihan na siya na there is loss of trust and confidence. And uh, you should go. And then she said pwede na pwede bang mag-retirement na ako instead na paalisin niyo ako. Kasi at tagal ko na, matala na ako. I'm going to say, okay, it's okay. Uh, you go. So she's a uh, disgruntled former DAPF employee. Get them the dollar. The reason for that siya sure that there is a papel yung 16 million. na There's niya. May papel. Yung teaching position sa region sa akin na kinuha niya. In my experience sa kanya, um, ayoko, factual lang ako ah ayaw ko atakihin yung pagkatao niya. Pero when she was HR of uh, the Department of Education, meron kasi akong time dyan for our use of and assets na hindi acceptable So, kinapapinta ko yan sila kung sino man yung meron concern, sino may problema, pumunta ka kayo sa akin, mag one on -one kayo. So, one of those times na one-on-one -on -one kami, siniraan niya, yung isang user, isang asset ng uh, Department of Education. Ang bago pala ka kami nun. Uh, um, in fact, pag-alis ko, two years na kami ng very, very new. Nanagulat ako. Kasi HR ka eh. Pag HR ka, hindi dapat ikaw yung mag-pause ng away-away sa loob ng institusyon. Dapat ikaw yung mag-release But uh, siniraan niya yung isang asset Or asset, sa taas o sa kanilang pagkatao. Hindi naman uh, trabaho. And then, ganun din na ginawa niya. Nung na siya sa Department of Education because of the two points, lumipat siya sa uh, some, one of the offices of office the senators din ang dyan ngayon. And uh, yung isang pagbigyan ko doon sa Senado, uh, narinig namin na siya atake. Ina-atake niya si Naga Goa, si si Gerard Chan. Nang iyan ngayon yung uh, nakapangalan sa kanyang statement. Kaya kami, nung nagpasa siya kanina ng statement, hindi na kami nagpila. Kasi narinig na namin sa opisina, dyan uh, sa Senate, yung mga niya after she was uh, left -wing. I think hindi lang siguro niya matanggap na kasalanan niya kung bakit siya pinalaya sa Department of Education. Pero hindi din talaga namin matanggap na mag kasi sa, sa private company on paper 16 million. And then, kukuha ka ng teacher item sa field, gagawin mo yung 8 sa Central Office. relation to that uh, since uh, you brought up yung names ko po, Atty. Poa uh, and Atty. Monsaya. So during the probe earlier, she said that yung uh, reason daw kung bakit daw siya nilet go ng DepEd ni po was that uh, she disagreed daw with Atty. Monsaya's suggestion that leaders in the DepEd computerization program just discuss it among themselves to avoid a uh, field meeting. Ngayon ko lang narinig yan. Sa so, kanya ko lang narinig yan pero ako ang nagsasabi kasi ako ang I was the one who fired her out of the Department of Education yung dalawang rason na yun um, rason kung bakit siya pinaalis sa Department of Education and as yes, I said may papel yun ibigay namin sa inyo ng papel ang um, um, HR Record New Diyar uh, nasa Dep Department of Education yun. in fact Hanggang ngayon si Villar na sa region. Kasi sinabihan niya yung region bago siya umalis na ilagay niya sa region. Huwag yan sa kitchen position. Pero that person is holding a kitchen position.